Hello mga kadelbuk. <laughs> Dito tayo sa may SM naglalakad. So pauwi tayo at mag-update tayo. So ang day ngayon is Friday, 10 o'clock na. So ayan. Ito ang update ngayon dito sa SM Baguio. Ayan. So dito tayo sa gilid naglalakad. Ayan yung buong SM. So umaga-umaga, mag-o-open pa lang oh. Nakapila ang mga tao sa labas. At dito sa baba may construction. Ayan. So ayan, dito na tayo sa dulo. Malapit dito sa circle ng Session Road. <coughs> Oh. Ayan oh, humatsing pa. <laughs> Ayan yung mga bulaklak dito sa gilid ng SM. Ayan. At may malaking puno ng <coughs> pine tree. So ayan. Yan. Yan yung pababa, papunta na sa Session Road yan. Ayan, magkukrus tayo. Maraming tao. Ayan. Along Session Road na tayo. Naglalakad pababa. Papunta tayo sa sakayan ng jeep. So tayo ay naglalakad ng makapag-exercise naman. <laughs> Ito yung Portabaga.
Ayan, nasa middle na tayo ng Session Road. Ito may mga kung ano-anong mga tinda. Ayan. Ang mga ukay-ukay nandito sa loob nitong ano na to, sa Sky World Commercial Center kung tawagin nila. So ayan, dito mga ukay-ukay sa loob. Ayan, nandito na tayo sa lower session. Itong Park Malcolm Square. So ako ay papunta na, aakyat tayo doon sa overpass. Ito nga pala si Malcolm. Ayan pala ito. Ayan si Malcolm. <laughs> May nagwala. <laughs> May sumigaw. May sumigaw eh. Ako'y natakot. So ito yung Malcolm Square. Yan. Ito.
Pareho lang tayo, mama na din naman.
So paakyat tayo. Paakyat tayo at i-overview natin. Ayun. Yan yung Malcolm Square. Yeah. So andito tayo sa overpass. Tatawid tayo. Ayun, Malcolm Square. Ayun yung overpass ng KM0. Kilometer 0. Nag-start dyan. Ayan. So yan ang update. Ang araw ngayon is makulimlim pero hindi uulan, malamig. Sabi nila mga January, February, March, yun ang taglamig talaga dito sa Baguio. So yun, papunta doon sa kung saan saan.
So, thank you. At tayo'y mag-end na dito. <laughs> Update lang. So, thank you, thank you sa panood sa aking mga videos. Sabi nga ng inyong lingkod, <laughs> ng inyong lingkod talaga. Sabi nga ni Delbuk rawvlog Official, saan ka man naroon, mag-ingat po tayo. Bye-bye.